Architect, yung mga churches, no, ang daming paintings lalo na sa ceiling nila. Tapos parang totoo. Parang there's more than that.
Uy, napansin mo rin pala? Ang galing, no? Parang hindi siya flat. Paint lang yan, alam mo ba? Yung mga ganitong technique, ang tawag dyan, trompe loeil. French term siya na may translation na to deceive the eye. And ang goal ng technique na to ay mag-create o lumikha ng optical illusion. Yes, it is. To deceive the eye, literally. At ginagamit ang art na to sa mga ceiling ng Baroque churches. So, kapag sinabing Baroque churches, kilala ang mga ito sa magarbo at notable na paggamit ng light at shadows. At sa Philippines, meron din tayong entry. Ito ay matatagpuan sa Intramuros. San Agustin Church! O ha, nabanggit ko ang light at shadows. Kung mapapansin nyo, yung mismong ceiling ng San Agustin Church ay parang tadtad ng mga carvings. Hindi mo aakalain na flat, no? Ang trompe loeil kasi ay hyper-realistic na painting na nagbibigay effect sa flat surface na magmumukha itong mai-expand pa gamit ang paint at skill ng pag-imitate ng light at shadows. Pero architect, ano nga bang relevance itong sinishare mo today? Ang point ng discussion na ito ay ang texture, shades, at colors ay malaking factor para sa vibe na binibigay ng certain room o space. Tulad ng concept ng trompe loeil, ang talent ng mga arkitekto sa pagpili ng tamang kulay at skill ng mga pintor ang nagbibigay buhay sa isang plain na surface, ceiling man yan, sahig o wall. Dito uli ngayon papasok ang idea ng arkitekto, hindi puro ganda lang ang iniisip. Dapat functional din. O ayan na, may discussion tayo this week. See you sa susunod na ArkiTrivia with Winx.